May pa.
May ipa po.
May ipa-ipa.
Ayan po yung uh, pag nasa probinsya po ganyan. O yan, may ganyan-ganyan siya. Oh. <laughs> Uso pa po dito yung ano, yung sa kanya yung bilao po.
Magdadanaw sa tatay nun ay magbubukid.
Opo. So ayan po mga kalingap, welcome back muli sa ating munting channel. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman po ang ating uh, pupuntahan. Um, dito po ito sa taas po ulit ng bundok, no? Kala Kuya Icho, may dala tayong uh, five kilos na dinorado and may dala po tayo, magbig, uh, magbigay po tayo ng counting cash sa kanya, pambili niya ng ulam and pambili niya ng kung anong pwede niyang gusto niya, kung ano yung gusto niyang bilhin po mga kalingap. So, samahan niyo kami and akit pa po tayo, medyo malayo na may lalakarin natin. So katapos ng po sa vlog natin. So dito naman, tatawid na tayo ng sapa. Ano, sana hindi rin malakas yung sapa and sana maabot natin si Kuya Icho po sa taas po ng bundok. So samahan niyo ako. Let's go po. So ayan po mga kalingap. Ayan na, kalakad na po tayo. Whew. Oh, ay maliit po yung sapa. Tayo ay mag uh, tinikling. Step step one, step two, step three. Pat, patong-patong sa mga bato. Ayan. Patong. Patong. Alright. Tapos, dito. Dito. Dito kuya.
Hindi na kiribo ang bato.
Hindi nakibo ang bato. Magtaka ko kung kumibo yan. <laughs> O sige, kung kumibo yan. So ayan po mga kalingap. And siyempre po, huwag kalimutan mag-like po sa ating vlogs. And pa-share na rin po mga kalingap, no.
Wala siguro ang ginto ang sapa doon.
Meron ginto yan kuya? May ginto.
Ba't ito nakabig?
Ay, naka-preserve yan kuya. <laughs> Yan, shoutout po sa inyo lahat ha, mga kalingap.
Parang yung upa yung nakaliwi.
Parang upa. Taas lumipad po ng manok, lumipad, eh, grabe putik po. Mga kalingap. So, oh, sobrang payat siya, no.
Payat yun, kaya nakakalipad ng gano'n.
Hingal na naman po tayo. <laughs> Pagka ito po, tinidiretso natin, sabi ko yung video natin, almost one hour po yan. Eh, kinakat ko na po, baka mainip po kayo kakapanood ay, mga kalingap. So, binabalik-balikan natin si tatay. And sabi ko nga po, no, sa mga vlogs natin, sa mga may ibig po magpaabot ng tulong, pagmamahal po sa ating mga tinutulungan din, ay pwede niyo po akong i-P M po sa aking Facebook page po, Juan T V Vlogs.
Hindi ko yung dito.
So, ayan po. May naglinis po dito. Malinis na po yung sapa. Ano yung mga takatanim? Ano yan?
Parang mga ano, saging. Ay ano yun kuya, saging. Mga ano siya, yung parang yung pinapantali. Kiraan po. Ayan.
Kaliliit.
Tayong manok ni kuya.
Ay, kahoy. Ano sana yan?
Ha? Ano yung kaya tinanim mo, Gabi? Ay, abaka. Sabi ko na abaka eh. Tama ako, yung panali. Abaka. Ayan, abaka. Yun po yung mga matitibay po. Pinapantali po yan.
Pamilin sa ano?
Opo. So ito kuprahan ulit. Shoutout po sa inyong lahat mga kalingap. Salamat po sa lahat po nanonood. Thank you po ah. And sinasamahan niyo po ako sa aking po mga vlogs. And sana po, pa-share po ng ating vlogs, ating live, ating vlog pala. Para mas marami po mapapanood sa atin. Ano? Thank you po. So ito na po. Ang kalahatian na po tayo. Tabi-tabi po. May dalawa na naman po malaking bato. Ayan o. Ayan. Sa mga nagko-comment po dito sa atin, ano, sabi nila mag, pag may ganyan daw, ay uh, may ginto daw po. Sa ilalim or sa malapit po, no? Sabi. Pero di po natin ah, mano po kasi. Ayan po, laking bato po. Ano po? Grabe. Laki niya. Tabi-tabi po. May mga butas-butas. Aray. Tabi-tabi po. May mga butas-butas po. Ayan o. Sa ibabaw po ng malaking bato, may kahoy. Oh. Ah, yun po palang kahoy nasa puno po. Tabi-tabi po. Nakabalot.
Baliti na yun.
Ha?
Baliti.
Ah, baliti po yan? Ayan, tabi-tabi po. Baliti pala yan.
Baliti na lang muna.
Opo. Ayan. Whew. Shoutout po sa inyo pong lahat. Mga kababayan, mga kalingap. Salamat. Ulit po sa inyo po ano, sa pagsama sa aming paglalakbay. Hanggang sa marating po sa, sa sana po pagdating natin doon sa taas. Nandun po si Kuya Icho. Para hindi po pasayang punta natin. Ano po, hindi rin naman pwedeng iwanan doon sa labas po yung dala namin bigas. Ano po? Baka po mawala.
Ay, hanggang dito dito.
Ano yun kuya?
Sana nga ng mga buhay na.
Ay oo. Ang taba. Mataba. Ang dami pala, matataba pala kuya.
Hanggang dito pala ang lupa mo.
Pag ganyan pa yan oh. Hindi pa nilinisan oh.
May binibenta dito ng lupa, kuya ay. May binibenta. Pero ang taas na kasi sobra.
Ilang pare.
five hundred yata, five hundred square meter.
May gamit sila ito.
O, kaso nga lang, sobrang taas ko dito eh. Wala din pispan. Ang pispan dun sa ilog, yun oh. Hindi man pwede doon. Gusto ko may pispan. Whew! Shout out!
Magkanuhin.
Ha?
Magkanuhin.
Mahal din yata. So ayan po. Malapit-lapit na po tayo. Malapit-lapit na po tayo. Pwedeng mapagod. Pwedeng sumakit ang binti. Pero bawal sumuko. <laughs> Ganun lang po yun. Ang importante, buhay.
Ito, pag malinis ang saging. Eh.
<laughs> Ang bilis bumu... Mataba ano kaya?
Ano kung na pinagkaidahan niya ng ano.
Ay, senyorita yan? Ay, senyorita yan? Ay, hindi.
Umar ba nga eh?
Arnibal.
Parang senyorita.
Arnibal yan. Huhu! Kuya Echo! Yan, sumisigaw na lang po tayo. Kuya Echo! Saan na ba yun si Kuya Echo? Pating, uy, may bahay na akong bago.
Ano?
Huh. May bahay na naman siyang bago.
Parang unsat.
Ha?
Parang unsat.
Oh. Ay, nandito. Ang bihira. Ayan siya. Oh, ayan si Kuya. May bago ka na naman bahay. Lupit mo talaga. Ha?
Ano sila eh?
Huh. Kumusta po kayo? Ay, di po nakaakyat. Hindi pwede yung motor. Oh.
Pero pwede ano?
Sino ikakasal?
Ay, wala.
Ha?
Wala ako niyan ha.
Oh, may dala po kami. Yan, may dala akong bigas. Yan, mag...
Dala kayo.
Oh, yan, bigas para sa'yo.
Hanggang hapon.
At mamaya magbibigay ko sa'yo ng kaunting cash pang bili ng ulam. Ha? Kumusta ikaw? Asan na yung mga langka ko?
Ay, hubal pa lang. Parang ito no.
Hinog na? Saan?
Isa silong.
Eh, hinog na?
Hubal.
Kinuha mo na hubal?
Oo, dadalhin na nyo. Pag uwi.
Ma, pwede na ba?
Ay, hubal lang. Hindi na, hindi pa inom.
Kumusta kuya?
Ay, ganito na ito.
Ha?
Hapon nga may nagpakalam mo, nagparito dito.
Pinabuhis mo eh.
Oo.
Hanap sa bahay mo yan. Ang galing.
<laughs> Ayan, wala akong malibangan. Kaya, kaya, pag ano, napunta doon sa labas, kikipag ano ay, color sa
Nagpapahinga ka ngayon.
Ming Ming!
bingguhan. Bingguhan. Ang pista ay, malapit na ang pista ay
Libangan mo. Nung punta kami dito, wala kay.
April. April.
Pinakain kita ng tinapay, ubos yung sa tinapay.
<laughs> Ay, kakain baga ng pusa yun.
Ming na ito. Yeah.
So,
Saan mo galing mga kahoy malalaki?
Hmm.
Ay, dyan! Ay, baba!
Hmm. Bait din
Oo, ilan ko.
Dami mong ano?
ay oh. Hmm.
Ilan ko.
Ha?
May tinapay ako.
<laughs>
Ming.
Lupit mo.
Wala ko tinapay, Ming.
Lupit mo talaga.
Oo, nakahiga ako. Inaantok ko nga.
Ano nangyari sa ulo mo? Ano nangyari dyan?
Inaantok nga ako. Ha?
Ano nangyari?
Ay, kun yan lang siya, no? Yan.
May sugat ka sa noo?
Di, nakon dito, na talbuhan ng ano, bak na bagak, bagak.
Kumain ka na?
Sila dyan, kumain kayo. Ay, wala nang kanin. Naubos ko na.
<laughs>
<laughs> Wala na. Nagulay ako ng ano ba yun? Langka, langka.
Sarap yun.
Wala na.
May, may basahin ka na? Wala na? Wala pa? Wala na?
Ay, meron pa. Meron pa naman.
Meron pa?
Oo.
Oh, may dala kang additional na bigas para sa'yo.
Ay, sige, uh, magbahala kayo kung ano. Kaya gusto niyo. Ay,
So, ayan. May alaga ka na po sa ano.
wala nga, ilang ako dito.
Kumusta man yung bahay mo? Di man tumutulo sa loob.
Di naman, at sige, kunya, yero na.
Asa dahil lang ka, atay. Sige daw.
Pero, ang laki nga ni, hubal pa lang, oo.
Malaki. Ha?
Kinuha na yung, kina, binili ba yung ano, tatlo?
Yung isang malaki, asa na? Ay, binili? Sino bumili?
Oo, per, Peralta.
Ha?
Si Peralta.
Ah.
Yung ano?
Yan.
Ay, oh! Ay, ang laki, hubal, di pa hinog. Oh.
Ay, hindi pa hinog.
Hubal. Oh, ako, oh, ang tagal nga.
Kailan pa may hinog yan? Ay, ang kapal.
Mm. Ayan, oh.
Ay, hinog na.
Hubal nga.
Sunog na yung, ano, bulok na yung gilid.
Ayan ko kanina. Tinignan ko kanina ay. Pwede.
Hinog na, oh.
Uh,
Eh, hinog na!
Hinog na.
hinog na. Ito na, oh.
Kuha mo daw, kuya.
Oh.
Naglaro pa si kuya. Oh, yan.
Kung ano yan.
Yan mo daw, kuya.
Kung saan nyo ba akin at malaman ko na.
Dito sa may dulo, puno lang, sa may puno lang.
Doon siya, puit.
Hinog na nga.
Ay.
Dito daw, pingi daw. Yan, yan lang. Oops, huwag mo utasin. Oh, ano daw?
Pina. Tingnan ninyo kung ano.
Yan.
Hubal pa lang ay siya. Inang kong tinaga.
Ay, hinog na ang kapal.
Pagka yung puwit ang ano, sa may hulihan. <laughs> Sa may hulihan.
Ay, itak mo, kamay mo.
Umakabadali ang kamay mo.
Dali yung kamay mo. Yan, dito. Kumana yung matalim yan. Itak mo kuya.
Pupo ako. Kala ko kung sino nagkakuan.
Ha?
Nagtatawag.
Yan ito. May sunog ng ekstra yan.
Daraan pala sila makaryo. Papunta roon. Pero may nagka, ano yun.
Grabe, press na press po, oh. Sarap.
Uh, hinog na siguro yung hulihan. Eh, tiningnan ko pa lang kanina. Aba, magka hinugan na kinat malam makuha na doon sa ibaba.
Matamis na po.
Tamis na ay di.
Mm.
Dalhin ninyo kung dalhin ninyo. Dalhin na ninyo yan. Tulder ba yan? Hmm, ah.
Gulay nga ni ako.
Pwede na, no?
Gulay nga ni ako ng ano ay.
Ilaw.
Yun. Ng langka na sa kaldero, eh, naubos ko yung kanin at kaninang umaga hang ngayon sa katanghali.
Ito, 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 ito. Yan o, yan daw. Yan daw, yan daw.
Puta.
Sarap.
Pupo ako eh, inaantok nga ako dyan oh. Ay, go ako eh.
Papahinga-pahinga po kayo.
Oo.
Dito pa tayo ulit sa taas po ng bundok. Sa bahay ni Tatay Icho, ni Kuya Icho.
Kapres ko naman pag, pag maulan, malamig naman kung saan. Pag mainit, mainit naman. <laughs> Kwan, nga ni.
So, ayan po. Oh.
Habang ko ngayon, gawa ng tinampo ng kapitan, paahon.
Ano po?
Tinampo, para dito, sabi ko, oo.
Babala ka ng pag pagpagawa ng tinampo?
Nang makaahon na nakin yung mga sasakyan.
Parang doon sa awitan.
<laughs> Katawid na, katawid na yung sapa. <laughs> Naglilinis, huhurugas na yung sapa. Ay, nang, mm,
So, ang balak mo, yan pababa ng pababa, linisan pababa.
mm,
Tapos ipro- i-propose mo na palagay ng kalsada.
oo, pag, pag gayon doon.
Ano? Pambira yan.
Oo. Diretso yan doon sa kabila niyan, para kali ay makalagbas dyan.
Para kalis sa kabila.
Oo.
Yung pumakal, napaka-presko po dito.
Makalagbas yan dyan ay.
Sa lugar po ni Kuya Icho, no?
Mm.
Papaya pa po, oh.
Nung punta ka mo nun dito, punta ako dun. Sinisigawan kita dun. Kala nandun ka sa baba.
<laughs> Wala,
Walang nasagot.
Tapos, ayun, oh, parang may kasalan din, oh.
wala.
Ayun, oh. Parang may kasalan na naman dun, oh.
Ay, kun yun, si Kubita yun.
Ah, ah, may ganyan din.
Ay, Kubita yun.
Para alam din, ano.
Oo, oo. Yung ano ay.
Lupit mo talaga.
Uh,
Kuya, Kuya Icho.
Casillas.
So, shoutout po sa inyo lahat.
Gusto nga ni, ano. Yan o, kanong isang kahapon yata, no, isang araw gusto eh. Pula ko na yan. Oh.
Ayan.
Ting, tingin ko at nadaan doon sa itaas.
Ah, oh.
Papunta doon sa itaas.
Kuya Icho.
Hmm. Oh. Oh, sige. Oh.
Ang allowance mo.
Oo.
Siyempre, kaya kami nandito.
Hmm.
Kasi, magbibigay din ako sa iyo ng ano.
Ay, ay yung langka, dali na ninyo.
Ayan, salamat to.
Oh.
Oh. Oh mo. Isa.
Ay, ah.
Hmm, dalawa.
Bah, mm, madami. Nagdadami, <laughs> dalawa.
Nasa na?
Ay, oh, pag gagawa ko nga nino, kung ano, kung kun ay, ikaw, kung yun ang sa iyong kaloob ay, ako eh, ay, bahala naman, oh.
Tatlo. Hmm. Apat. Ano, okay na yan? Oh. Lima. Ano? Okay na po isa yan, Kuya Icho?
Ay, kahit nga wala ay okay lang.
Kaya akin na lang yan.
<laughs> Ay, swerte ko nga niya at nagkakaloob ng ano, pira o ano yun.
Hmm.
Ayan.
Man alaki ng kuwan ko dito ay ano ay oh.
Ano po?
Tagal ko na nirahan.
Ngayon, ngayon lang may dumarating na blessings na ganyan.
Madaming na padaan-daan pauli-uli dito.
Pero wala pa nagbibigay.
Eh wala. Ngayon, nung isang araw, eh, kinan yung saging, binili yung isang, tsaka nagkuha ng kanggos, one fifty lang na ako ng ko.
So, ah, binili po sa'yo. Ah, naghukay po ng kanggos?
Oo, yan o. singkwenta, saka one hundred yung saging.
Ay, okay. Ay, ano nga pala, ano, nung nakaraan, siguro, okay lang ba mag, mag ano ka dito kagaya ng okra, magta, magtanim?
Ka one fifty ako. Ay, pwede. Ay, ewan ko ay, yung aning mais dyan ay, ay nakuan, hindi nag, di naglago na.
Mag, next time, pagbalik ko dito po. Siguro pag bibili po ako, subukan natin yung okra.
Nama, namarata yung, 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 yung mais. Tinasik ko dyan ay nung, hmm, oo,
No, subukan natin, Kuya Icho, yung okra. Tapos mag, mag, magbili ako ng fertilizer para linisan mo.
oo, oo,
And then kung mga twenty or thirty puno ng okra may tanim mo, sa paikot, turuan kita paano mag-abono.
oo, ginagamas ko dyan, oh, wala yung pinyahan dyan, oh, gamas ko dyan,
So para tumaba. Ano? O pagka bumunga yung okra mo, may nakita mo yung mga okra dito, makakapagbinta ka rin.
oo, oo, yan, pag upa na yan, ginagamas ko yan, mm,
Di ba? Parang tulong ko na rin sa inyo yun. Yan, sige. Ganun po, no? So, pag sunod po na balik namin dito, magdadala kami ng okra, ano, kahit, sa pala, umpisa sa okra, ano, para maano may pag, uh,
oo, eh, kahit anong itatanim, basta mayroong ano, naburuhay dyan,
pero masaya ka na dyan sa binigay ko.
ay, oo nga. Eh, ginganit, uh, kakag, makakapira nga dito.
Anong bibili mo dyan?
Ay,
Ano? <laughs>
di ko rin malaman. Nag-iisip nga ni kung ano magaling.
Kung ano magaling.
Oo.
<laughs> Kung sino ang magaling.
<laughs> Oo, abay.
<laughs>
Eh, wala ay. Suso naman ako dito, nalulungkot na. At eh, may kasama ko dito, yung kapatid ko ay napalaban niya sa ano, doon sa backyard, sa Yawan.
Ah. Ah, pero dati may kasama ka dito.
Oo, yung kapatid kong isa.
Hmm. Buhay pa naman yon.
Yung, ayaw ko at na yun dyan siya.
Hindi mo nakita.
Di ko na nakita eh.
Hmm.
Oo.
Buko tayo, kuya. O, ayan mo mga kalingap. So, nabalikan natin ulit si Kuya Icho. Ang Kuya Icho nasa gitna po ng bundok, tuktok ng bundok.
Oo.
Na kakaiba yung bahay niya. Sabi ko kasi kakaiba.
Hmm.
And, kumusta naman yung ulo mo?
Eh, ayos naman lagi. Wala man yan. Wala man nararamdaman. Basta, wala lang.
Wala naman.
Oo.
Hindi na nagdadala ulo mo.
Di man nasakit. Di nga nakapaligo ngayon. Ay, naisipat na. Kung ako naglulo.
Ah, at everyday ka rin naliligo. Maganda po sa katawan niya.
Nagluto, nagluluto, naladangdang, nagluto ako.
Mm.
Nalugi ko pa lang ako.
Hindi mo na pakiramdam sa sarili mo nagda nagdadala ulo mo, hindi naman.
Oh. Ah, di, di, di man.
Hindi na naghihiwalay.
Oo.
Sobrang sakit ng ulo pag gano'n minsan, ano.
Di, di man ako nasasaktan na ng ulo. Well, ayos.
Sanay na, ano. So, ayan po, mga kalingap.
Sanay na.
So, sanay na.
Oo.
Ano yun?
Ay,
Ano daw? Ayos-ayusin. Ay, yung nga na, di ko nag-ayos.
Ay, tanggalin mo raw, tanggalin mo raw tayo. Ay, gwapo naman pala eh.
<laughs> Kung na, di na, di na kaso.
Pambihira yan. Tambal.
Kung may madala kayo baga may tubo no.
Ay, hindi po, hindi po. Dadala lang po ako.
Oh, ay, ang langka na lang ang dala niyo.
So, opo, salamat po. Opo.
Oh, yan. Oh. At ko na, oh, kaya isi mo yung nag, yung dulo ay ano.
Yung dulo, sira na po yung dulo. Ano na po, ano? Yan ba yun?
Oo.
So, ayun po, mga kalingap.
Alin at yun, lala.
Maraming maraming salamat.